Paalala po sa mga bumabiyahe tuwing gabi, palaging mag-ingat para hindi mabiktima ng mga hold-upper. Kagabi po, isang jeep ang hinold up sa Fairview, Quezon City kung saan lima ang patay, kabilang ang tatlong suspect. Nakatutok si Haji Rieta.
Ipinaspas ng driver si Romilo Due ang kanyang jeep para makaagaw ng atensyon nang hold upin ito ng limang sospek sa Fairview, Quezon City kagabi. Pero pinatay siya ng mga sospek.
Yung jeepney driver, nakitang may pulis diyan, kasalukuyang ino-hold up sila. Itinabi yung jeep niya, sumigaw ng ino-hold up sila. Ngayon, nag, nagkaroon na ng putukan. Pinutukan agad yung pulis ng mga hold-upper.
Natamaan din sa palitputukan ang isa mga responding police na si P O three Erwin Hipolito na nasawi rin sa ospital. Tatlo sa limang sospek sa pang-hold up naman ang patay mula sa sinagawang follow-up operation. Payo ng pulis sa mga madalas sumakay ng jeep, huwag bumiyahe ng mag-isa, lalo na kapag dis oras ng gabi. Siguraduhin ding maraming kasabay sa sasakyang jeep. Huwag magsuot ng mga alahas o magdala ng mamahaling gadgets, lalo sa mga matataong lugar. Maging mapagmatsyag, lalo kung may kahina-hinalang pasahero. At kung sakaling nabiktima ng hold-upper, tanda ang itsura nito para sa gagawing cartographic sketch at maging listo para maging ligtas. Ang ganitong mga insidente raw ayon sa pulisya ay hindi agad-agad naiwasan. Kaya ng payo ng pulisya sa publiko, maging alerto at mas maging handa. Haji Rieta, nakatutok, twenty-four oras.